Yes, yes, yes! Siyempre, dahil panibagong araw, panibagong blessings na naman. At ngayon nga po ay i-update ko kayo dun sa nanalo, no? Unang dalawang nanalo ng ating bigas giveaway. So, yung una si Naje, ano, yang wala, hindi kasi siya matawagan kasi wala daw siyang load. Kaya ang ginawa ko, isendend ko na lang through GCash yung pambili niya ng bigas. So, ang sunod ay si Sipilio Garcia Jovelyn. So, tawagan natin siya. Tingnan natin kung sasagot. Eto na. Uy!
Ay, hello.
Nanalo ka!
Saan? Wow, thank you. <laughs>
<laughs> Limang kilong bigas!
Saan? Ha?
Limang kilong bigas!
Wow, thank you. Tama-tama, walang bigas sa amin. <laughs>
<laughs> Bigay mo sa akin yung GCash number tapos isisend ko yung pambili para sila na lang bumili.
Oh, sige.
<laughs>
Oh, sige, salamat. Naku, thank you.
Thank you din. Bye-bye. <laughs>
<laughs> Bye-bye, ingat lagi.
Ah, bye-bye. Off ko na.
Thank you. Ah, sige, salamat.
Off ko na. Oh, bye-bye. <laughs> Ayan na, nakausap na natin yung isang nanalo. O, diba? Saya-saya. Yung limang kilong bigas mo ilang araw na yun, diba? So, ulam na lang yung kulang. Basta may bigas, ligtas. <laughs> Ayan, so congratulations po sa inyo, Naje at Sipilio Garcia Jovelyn. So, kung gusto mo na ikaw na ang sumunod na makatanggap ng regalo mula sa puso ko or ng mga giveaway mula sa page ko, ano pang ginagawa mo? I-share mo na ang video na to.